Naimbag nga aldaw mo, Manong. Kasamat Inya, Ajay. Padasak mamit aglako Yero kinlandok, Landok, Manong. Landok kin Yero. Ayan na, Aya. Ada bangir, Manong. Mabit lang tapang ko alain. Ato Manong. Ata di Landok Yero. Ado, Win, Manong. Tanabayag nga na ur-urnong ijibalay. Ay, kasjay. Rugyak nga ro din ti agitimbang ti Landok, Manong. Sige, Balong. Agitimbang kan. Yung aguray ka. Maditay landok mo nga dagitad dumanin na kilo kilo. <laughs> Ay, matitikas tayo, manong. Wayne, matitikas na nga mabalain. Ay, sa bagay, noag parami ti tao ti balay, alangan ba't nga nakililokil nga landok, ti usa rin na. <laughs> Nakunamon balong, agpaiso na <laughs> Ato yung ngayero manong, kita mampay no ka sa ano? Nako. <laughs> Pisang-pisang kin abut abot mo't kita yero balong. Ay, madimot lang manong, damdamok lang gabing nga aglako. Madimabalin ata ah. <laughs> sa bagay no ti balay hamo nga mabalin nga pagatip ti abot-abot kin pisang-pisang nga -pisang yero nako na manen balong agpaisureta mabit lang rod manong ta pa pwede ti mabalin sa tagtimbang tataak lang gamin nga aglako oh sige balong pilyan pay nga rod amen sa tarugyan ti agtimbang ta no mamaminsan sige manong Ibatik lat ta amen dagiti marejik ito yan ata bahala kan tulatan wen ora ibati mo dagiti marejik dita ta syak tulatan ti makammo Sige nga manong,